Gina, dito na.
Ay, yan, di niya.
Ako nga pala po si, ano po,
Magandang umaga. Ako si Ri... Magandang umaga.
magandang, hap- magandang gabi.
<clears throat> Magandang gabi o umaga sa inyong lahat.
Magandang gabi, bayan.
Ako si Ria Angela B. Bebat at ngayon ay nandito ako para interviewin si...
Mark Angelo Bebat. Gwapo.
Narito ang mga tanong. Ano ang iyong talento at kailan mo nalaman na mayroon ka nito?
What do you mean kind of talent? So, ang isa sa mga talent ko is magaling ako maglaro ng chess. Right? Alam mo yun, di ba?
Ya, <laughs> hilom ya, yan ang inana ya.
Ano ba gusto mo?
Yun kuan ba Tagalog na simple?
O sige, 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 sige. Atro, atro, atro pa ko tama.
Yeah.
Sige na, atro.
Ano ang iyong talento? Ay. Narito ang mga tanong. Ano ang iyong talento at kailan mo nalaman na mayroon ka nito?
Marami akong talent pero isa sa pinaka ano kong talent is chess.
Ano naman ito? Paano mo naisip na pinaunlad? Pat na ay. Number two. Number two na tanong. Paano mo naisip na pinaunlad ang iyong talento?
Paano mo naisip na pinaunlad ang iyong talento? By, ano, by playing everyday ng chess, then doon ko nahasa ang aking talento.
Sino ang nag-inspire sa inyo upang piliin ang iyong talentong ito?
Ang basically wala talagang nag-inspire sa akin. Uh, I just play randomly on school then sige na, ma ibaon sa nila.
Si Kuya lang, ano, Tagalog?
Ay, na, bahala na.
Tagalog siya, um.
Dili ko ganahan mag kuan mag Tagalog, uy lami.
Tagalog ya.
Pangit na ako accent.
<laughs> Bahala ka.
Bantay ko mag-Tagalog Duterte, kapangit.
Tagalog ya.
Ay, dili ko ganahan mag Tagalog.
Tagalog ya ba? At na ya, Tagalog ya. Tagalog lagi lang ko ni ma'am.
Sa Taglish dari dili ko ganahan Tagalog.
Paano mo na...
Pangit sulti Tagalog.
True ko. Number three na tanong. Paano mo hinaharap ang mga pagkakamali o pagdududa sa inyong sarili?
If nagkakamali ako, ah, uh, ano lang, pag nagkamali ako, okay lang. Normal naman talaga magkamali, di ba?
At ito naman, ano ang pinakamalaking hamon na sa i... Hanaya. Ano ang pinakamalaking hamon na iyong naharap sa pagpapalago ng iyong talento?
Ah, pinakamalaking hamon is that if mamali ka ng move sa chess, ah, pagtatawanan ka kasi magmumukha kang bobo kasi may isa palang bato na naka naka-point dun sa bato mo.
Ay, ano yan ya? Sige. Ito naman, sino ang iyong idolo o inspirasyon sa larangan ng iyong talento?
Ah, lahat naman ng mga marami akong idol sa mga sports like ah, LeBron James and Cristiano Ronaldo.
<laughs> Yeah, yeah.
<laughs> Pero sa chess, ang idol ko sa chess ay si Magnus Carlsen.
Ayaw nang yaw niya ba? Ayaw pag ka na.
Pwede na bahala na mag-joke-joke rin. Normal day on rin. Jessica Soho gani, mag-joke-joke ang niya interview nun.
Amo gani, ilong nga ayaw pag ka na ya para ta.
Pwede di on rin.
Oh, number one na sab. Ano ang iyong mga plano para sa pagpapalago ng iyong talento sa hinaharap?
Anong pangutana?
Paano mo nakikita? Ay na, kuya ba? Ayaw pagtanaw nga di nga ako to.
Ah,
Ito naman, ano ang iyong mga plano para sa pagpapalago ng iyong talento sa hinaharap?
ah, gusto gusto kong galingan palagi ang paglaro hanggang sa umabot ako sa international level din makalaban ko si
Ayaw nang yaon niya ba? Ayaw ng international level. Dili sa ko gyapon maabot ng yaon.
Dili gani paningkamutan gani ri, i-try gani ri na mo mo, mo magaling ri.
Ay, ayaw gani yaon niya. Kay cringe siya gudya. Laini sa gudyaon niya.
<laughs> Uri uri masama maharap ri.
Ay, laini lagi. Ilom gani, ayaw nang inana iya ba? Ay, ay, sabi kuya.
Ri.
Otro aya.
Di sa galaw hantod sa umabot sa mataas na level, international level na.
Mm, ayaw nang yaon. Sige, ayaw nang yaon. Tanas-taas na na level.
Ay,
Number one. Oh, ito na tanong naman.
uy lami nimo ri, pang nangutana pa sa ko.
Eh, sabi si kuya, ayaw lagi nang iya.
Gusto nimo yung bobo na gihapon na level.
Ay, eh, si kuya. Ayaw lagi pagkuan niya. Laini sa kang.
Di lami sin <laughs> makalaban nimo yung mga idol.
Ayaw pagkatawa ba ya?
<laughs>
Ay, ay, pansin ako sa ini ko anon.
Gina. Gina, sige na, sige na. Gusto ko umabot sa mataas na level.
Ito naman, ay, ay, sabi si kuya. Ito naman, ano ang iyong mga plano para sa pagpapalago ng iyong talento sa hinaharap?
Gusto kong pagbutihin palagi ang paglaro ng chess upang umabot ako sa mataas na level, sa national level or sa international.
At paano mo na- nakita ang iyong saret- sarili?
<clears throat> At ito naman, paano mo nakita ang iyong sarili sa mga sumusunod na taon?
I feel like magiging eh, mabubot ko.
Ay,
<laughs> Ano? Ang panguta, ano pangutan ito? Ulitin ang, pang, ang tanong.
paano mo nakita ang iyong sarili?
Tinitingnan ko ang, ang sarili ko minsan sa salamin na pag tingin ko sa salamin, uy, ako pala si Ronaldo, ako ang the GOAT.
Hilom ya ba?
Yeah.
Ay, ay!
<laughs>
Ay, ang yaon niya.
Minsan, kapag tumitingin ako sa salamin, uh, parang ma-imagine ko ang aking sarili na isa akong magaling na player at marami akong naipatumba na kaaway.
Ay, tayo. Ayan.
Yeah.
Ito naman, ano ang iyong mga prioridad sa buhay mo?
Uh, priority ko sa buhay ko ay ano, makapagtapos ng pag-aaral at maging maging isang mabuting tao para sa lahat ng Pilipino. Maging isang mabuting halimbawa.
Ay, si Kuya. <laughs> Puro na yung niya.
Ano duri, di ito katawanan ri. Ikaw na sinak, buang na.
Yan eh. Ano ang iyong payo sa mga taong nagnanais ng tagumpay sa kanilang talento?
Uh, mahalin, mahalin niyo ang inyong sarili at sundin niyo ang payo ng inyong mga magulang at uh, nakakatandang kapatid. At sa ganun ay pagpalain kayo ng Diyos if nagsisimba kayo at huwag kayong maging tanga.
<laughs>
<laughs> Mag, magbasa kayo palagi ng libro tuwing gabi at upang mag, dumami ang inyong kaalaman. Oh. Ikat na nimo itong mga nangatawa kita ha. Eh, ma- ma-edit yan sa CapCut. Gina. Puta na panlain.
Maraming salamat sa pagkakataon na makausap kayo. Umaasa akong makita kayo sa sunod.
Palagi naman tayo nagkikita. Dito na tayo sa bahay, nakikita ko ang pagmumukha mo.
<laughs> Salamat sa pag-uusap.
Uh, salamat din dahil ako ay nabigyan ng halaga sa buhay upang ma-interview mo at maipakita ko sa mundo na ganito pala ako kagaling.
<laughs> Iya ba?
<laughs>
Ayaw pagkuha niya. Ay na.
O, sige na, ano pailain?
Ayaw nang yaw niya.
Sige na, pangutana na.
Maraming salamat sa pagkakataon na makausap ka tungkol sa iyong talento.
Walang anuman.
Yun lang po at paalam.
Yun lang po.